Hi guys! Welcome to my vlog. So today's video guys, welcome again to my vlog, ANNE LANKA. So today's video guys, pupunta tayo ngayon sa so back, ano pala, welcome back sa akin. <laughs> Mag-vlog tayo ulit. So may dala akong, so alam niyo na kung saan ako pupunta. <laughs> Alam niyo na kung saan ako pupunta. Buang talaga ba? Ang laman dito. So today, nilagyan ko siya ng ano guys, para tawag nito, hindi masakit sa kamay. So may dala din akong idala. So you go inside, Gina! So may aso ako. Yung isa naming aso na color black is patay na siya. Go! You go inside! Gina! Ay ko? Atulian! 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 Yan, mabait naman yun. Hindi siya katulad kay Sasya dati. Pangalan niya ngayon is Gina. So, today's vlog. So, welcome again guys. Kasi daming nag-request na mag-vlog daw ako ulit. Nasaan na daw ako? Nasaan na daw ako guys? Bakit hindi daw ako nagba-vlog? So, vlog tayo ngayon. So, ayan. So, ating pes. Matanda na tayo. Hello to my followers and my viewers. So, ito na yun guys. Anong dati? Di ba itong daan namin? Daan ko. Ayan, simentado na siya. Ayan doon, simentado na. So, yun yung bahay namin. Tapos, ito dati, ayan. Tindahan yan dyan. Tindahan yan. So, yan, wala yan dating pader. So, ngayon, may pader na siya. Pinadera na ng may-ari. Ng kaibigan. Kaibigan ko yan. Kaibigan ko siya. So, ayan, hindi mo na siya makikita. Ayan. Ayan. Dati dyan yung may puno ng langka. Dyan guys. May puno ng langka dati dyan. Yung maraming bunga na vlog ko yun. Ayan. So, ganyan lang to sa amin. Tapos, ito yung turmeric area ko guys. May pader na din siya. Mayaman na ako. Pinadera na namin. Ayan.
May pader siya. Tapos, may gate. May bitbit kasi ako nito. Ayan siya. Sosyal, no? Sosyalan. So, welcome to my house. To my house. So, ayan siya, guys. Lagay ko nga to dito. So, ayan na siya, guys. So, ayan siya. Ayan. Same pa rin. Tapos, may tanim akong ano, guys. Tawag nito, saging na saba. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga tanim ko. Ayan ang aking saba. Ito saba to, guys. Makakatanim ko lang. Tapos, ayan. Ayan siya yung tanim ko. Ayan. Tapos yung mga turmeric ko is matataba siya, guys. Kasi yung daloy ng galing sa ulan, hindi na siya dito umaano, dumadaloy. So, napundo yung maganda na ano, magandang, tawag nito, magandang lupa ba. So, lilinisin ko siya. Ayan. Ano, mataba. Mataba yung turmeric natin. Good morning. <laughs> සුද්දා කන්න ඕනේ. නෑ මෙහෙ. නිකන් ගලන. දැන් හොඳයි දැන්. වතුර යන්නේ නෑ නේ මෙහෙ. ඔව්.
ඕනේ. ඈ? ඕනේ. මං හිතුවේ කෙසෙල්. පිලිපින් කෙසෙල්. ඔව්. ඕනේ දැන් හොඳයිනේ දැන් පෝ. ඔව්. ඔයාට තව හොඳයි නැද්ද? ආ මහන්සි එපා. තවත් හොඳයි නෑ. පොළොස් කෑවද? ඔව්. ආ. අතත් බෙහෙත් බොනවනේ ඒකයි තත් එහෙමද? ආ. හොඳයි නේ මහන්සි ඒකට. රෙස්ට් කරන්න ඕනේ. ආ. හා. Sama yung pakiramdam niya. So dito guys, pwede pa ako magtanim ng, pwede ko pa siya taniman dito ng mga ano, turmeric. Kasi yung tubig niya is okay na yung tubig. Yan siya. May malunggay. <clears throat> So dito, ayan. Ayan, may niyog. Ito namang niyog na to, gagawin ko siyang oil. Wala nang magnanakaw dito. Sa may ahas. So, sa mga nag-ano, <laughs> dami kasing nag-request na mag-vlog daw ako ba. Hindi na daw ako nagba-vlog. Namimiss na daw nila. So, ayan. Namimiss nila ang pagmumukha ko. Ay, may mga niyog tayo, guys. May mga niyog. Mamaya magdadala ako ng sako. Kailangan ng sako. Sako. Sako, sako. So, ayan siya. Nilinis pala to nila dito. Buti naman. Mabuti naman. Ay, ito may laman. Oh, ala, may laman siya, guys. Oh. Ayan. Ayan, oh, tumutubo na ang laman. Sa amin ba to? Sa amin naman to. Tanim ko naman to.
Tanim ko. Yan siya. Tinanggal ko lang to kasi ano, tumutubo na siya. Baho. Baho yung ano ng tubig. Baho. Baho yung